Oh. Wait natin si Dada. Doon muna kay kay Dada yan ah. Okay? <laughs> Kawawa sa araw walang pajama.
Later when mommy come back, he will bring she will bring toys, okay? Understand? Okay?
Kaya na si Dada yan. Oh, wait lang, wait lang.
Parang gusto ni Sarah mag-swimming.
Ayun na si Dada.
No, no need delivery.
Dada, be careful.
Dada, be careful. Tell.
Dada, be careful!
Kasi ganito yung uso mo, Teo.
O, dili wala kang pasok.
Hello.
Basa naman yung bed niya.
Ta.
Hmm. Oh, Mara first.
Si, oh.
Tayo nakita ko si Tyson Chabu. Ta.
Hayop ka. Ako kabukat na ni Moy.
Palit tayo.
Agoy ang baha. Anang dede. Dubai. Woo, baha, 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 baha ang Dubai. Ah, let's go. Sir!
Bilisan mo na lang.
Hindi taliliguan ko muna sila bago ako umuwi.
Ah!
Up, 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 up.
Kasi yung ganito yung huwag magsama sa video. Yung ganito yung uso mo, Teo.
Hindi na uli.
Pag ano, pag nagpapalit ng weather, tingnan mo, ma. Tapos namamantal ako.
Gago, may allergy ka.
Tita, basang-basa ka pa?
Nagano nga kami sa likod, no? Maging Winnie the Pooh.
Kaya mo yun, may kapay pamangkin ng Winda po eh. Okay lang yan.
Oh, basa. Oh, evacuate.
Nagano kami doon kasi papasok na sa loob ng, di ba yung sa likod?
Bahay. Sa amin, pinasok na eh.
Kasi yung drainage, basa, ayan naharangan.
Mm, agoy.
Kaya kung hindi namin nakita, pasok lahat ng baha.
Pasok.
Kaya kami lahat, naglimas kami doon sa likod.
Gising na sila lahat.
Oo, pumasok ng baha sa kanila.
Sabi ko nga kay mama, saglit lang sa kanami. Eh, pinapaakyat na nung ano ko siya. Hanggang 11 pa daw to ng gabi.
Hanggang bukas pa to.
Hanggang, goy. Kaya kailangan namin mag-angat talaga.
Kinansel ko nga mga kliyente namin, no. Sabi ko, hindi nga pwedeng ano.
Hindi kaya yung daan eh.
Di kaya. Mamamatay yung sasakyan namin. Kagabi nga, nabutan kami ng.